Miss Ivana, hindi naman kami ipinanganak kahapon para maprank mo ulit kami. Imagine ang isang national prankster ng Pilipinas ay mapaprank ng isang hindi prankster na si Miss Marian na prank niya si Ivana.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
Guys, meron lang akong reaction ngayon tungkol sa viral video na ginawa ni Miss Ivana Alawi at saka ni Marian Rivera, mga guys. And this morning, meron akong nabasa dito sa Inquirer about sa reaction naman ni Xian Gaza sa kay Ivana Alawi at Marian Rivera. Mga guys, Miss Ivana, hindi naman kami ipinanganak kahapon para maprank mo ulit kami. Imagine ang isang national prankster ng Pilipinas ay mapaprank ng isang hindi prankster na si Miss Marian na prank niya si Ivana. Ngayon guys ay meron akong reaction sa sinabi ni Xian Gaza. Heto ang sinabi ng Inquirer. Binarag ng bonggang-bongga ng social media personality na si Xian Gaza ang GMA Primetime Queen na si Marian Rivera at Ivana Alawi. Hindi niya pinaniwalaan ang ginawang prank ni Marian kay Ivana na in-upload sa YouTube channel ng Leading Lady na si Coco Martin sa seryeng FPJ's Ang Batang Quiapo. Tapos, ibinandira ni Xian sa kanyang Facebook account na halatang scripted at dramang-drama lang ang ginawang content ng dalawang aktres. Mga guys, kaya nga sinasabi natin, hindi na tayo ipinanganak kahapon para paniwalaan na naman natin si Ivana. Si Ivana ay isang national prankster. Siya ang una, I think siya ang unang gumawa ng mga prank dito sa Pilipinas na kinopya niya rin sa ibang bansa. Alam mo ba si Ivana, eh, magaling siya talagang mag-prank. Lagi niyang pinaprank ang kanyang mga kapatid at hindi lang mga ganyan, ang iba pang mga like vloggers like si Zeinab. Siya ang nagprank kay Zeinab. Alam niyo ba yan? Na siya ay isang national prankster ng Pilipinas. Tapos na-prank siya. Oh, sino kaya ang maniniwala niyan, mga guys? Tapos dito, sabi ni Xian, obviously, niloko lang daw nila ang publiko sa paandar nilang prank kung saan nakakontsaba pa ni Marian ang nakababatang sistiraka ni Ivana na si Mona Alawi. Oh, si Mona isa din niya na prankster. At dito, ang tinutukoy na kontrobersyal na social media personality ay ang pag-iyak ni Ivana ng tarayan at talakan siya ni Marian sa kanilang collab vlog dahil na late siya sa kanilang appointment.
Tumanda na kamit lahat. Eh, napaprank na rin si Ivana ng mga tanga lang maniniwala dyan. Ang simulang post ni Xian sa FB. Hirit pa niya, alam ko ang kalakaran ng prank content. Sinit up muna niyan. Sinit up muna with Marian Rivera beforehand kasi win-win situation at kailangan din i-promote yung pelikula niya. Kaya nga naging controversial dahil isa rin si dahil ipinomot <laughs> ni-promote din ni Ivana ang bagong movie ngayon ni Marian Rivera na Rewind. Kaya, alam mo na, mga artista, alam nila yan. Alam na nila ang kalakaran. Naniniwala ba kayo na na-prank talaga si Ivana? Beforehand, alam niya na kung ano ang mangyayari dahil ganyan talaga yung setup talaga ng prank. Dapat, ano, padrama ka talaga para naman, ano, yung vlog mo ay magba-viral. Alam mo yan. Alam niyo na yan. Kaya wag na kayong maniwala dyan. At saka, dito, say pa ni Xian Gaza sa comment section ng kanyang FB post, yung mga naniniwala sa mga prank kay Ivana ay walang ipinagkaiba sa mga naloko ng kumalat na peking art card tungkol kay Skusta Clee na humihingi ng third chance sa dating partner nitong si Zeinab Harake. Yan na yan. Kasi yan din man ang opinion ni Xian Gaza tungkol dito. Tapos, ang sabi niya, ang malupit dyan eh, naniwala rin sila na si Zeinab talaga ang nagsabi ng rebut ng mga certified tanga talaga, mariing say pa ni Xian Gaza. Without due respect, kay Ivana at saka kay Marian, at saka kay Xian Gaza, wala na tayo doon. Basta sa atin ay parang is an eye-opener para sa atin na, ay oo nga pala, no, she is a prankster na kilala ng bansang Pilipinas. Tapos, maniniwala pa ba tayo dyan? Alam naman natin na artista sila and they are promoting something. Di ba? At saka, yun na. <laughs> Hanggang dyan lang, ang malupit dyan, inaniwala rin si Zeinab. Talagang ganun. Tapos na. Oh, anong masasabi niyo mga guys? Naniniwala ba kayo na talagang prank talaga yun? Na hindi talaga alam ni Ivana Alawi na pinrank siya ni Marian? Na si Marian ay para sa akin eh, hindi naman talaga siya prankster. At saka, she's an actress. She can act. Pero, She can, magagawa niya kung ano ang sasabihin ng director o dito, sasabihin natin, yung sister ni Ivana, siya ang nagsabi na gano'n na i-prank natin ang sister ko. O, sa simula't simula pa lang, alam na yan ni Ivana nung nasa ano pa lang sila, bakit nalilate yung brother niya, bakit nalate yung brother niya, parang something fishy. Pagdating doon ay na-late na siya, nandun na si Marian Rivera, tapos sa simula pa lang sa vlog nila ay parang something wrong na. So alam niya na ay, prank ito, alam ko na to. Hindi niya man lang sinabi, ano ba to, prank ba to? Parang ganon. So, comment down below kung meron kayong mga ideya o mga comment na meron kayong napansin tungkol dun sa prank ni Marian Rivera kay Ivana Alawi. Sabihin nyo sa comment below mga guys. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ano pa ang hinihintay ninyo? At sa mga nakapag-subscribe na, na dati pa ng mga subscribers, sana bumalik na kayo dito sa Viral Trendz dahil ako'y magbabalik at gagawa ako ng maraming reaction videos para sa inyo, para naman magiging happy ang ating life. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsuporta sa Viral Trendz. Sana ay patuloy pa rin kayong mag-support para dito sa ating channel na Viral Trendz. Goodbye and thank you for watching and listening.